Pasensya na po sa abala.
May toothpick pa nga akong hawak eh. Pagtikim ng espasol.
Ah, ano yan? Magandang araw, Pilipinas! Magandang araw, Marinduqueños! Andito po tayo ngayon sa Marinduque Expo Area. At sa aking tabi ay aking kasama si Bishop Antonio Maralit ng Diocese of Boac. Magandang tanghali po, Bishop.
Magandang tanghali din sa lahat ng ating viewers. Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Isa pong karangalan ng ma-interview kayo ngayong araw. <laughs> So, kumusta naman po kayo?
Ay, okay naman, okay naman. Ito, kasama kong parents ko from Batangas, titingin ng ating mga products. Trying to support local, siyempre.
Ayan. Ano po mensahe mo po sa ating mga bisita at mga Marinduqueñong nais pumunta dito sa ating expo at dito ano yung mahal na araw sa Marinduque?
Una po, edi welcome. Welcome sa inyo pong lahat, mga bisita sa ating pong probinsya o lalawigan ng Marinduque. At kasama po nun, di siyempre ang paanyaya kong makiisa sa mga gawaing pansimbahan, dahil ang tawag nga po natin dito, mga mahal na araw. At yun naman po ang isa sa mga dahilan kung ba't dinadayo po ang ating isla, sapagkat ito po ay isla ng mga taong relihiyoso <laughs> at relihiyosa na ganoon na lamang ang ating pag-practice ng ating mga tradisyon, na ito isa sa mga dahilan kung ba't may mga dumadayo. So lahat ay invited na makiisa. At sana po ay mas mapalalim din natin po ang ating ugnayan sa Panginoon sa tulong na rin po ng mga gawain dito po sa amin sa Boac, Marinduque. At siyempre po, bukod sa welcome at kayo po inaanyayahan namin, eh siyempre gusto din naman namin mag-enjoy po kayo sa aming lalawigan. At napakarami po naman. Una, pwedeng makita, gayon din pwedeng gawin dito po sa aming lalawigan. At sana po, huwag kayong matakot na gumala sapagkat dito po naman ay napakatahimik at mapayapa. In fact, we are the second most peaceful province in the whole of the Philippines. Kaya ho, ito ho ay lugar na kayo ay most welcome at kaya sana po maging blessed ang inyong pagtigil dito po sa aming lalawigan.
Ayan, maraming salamat po, Father. Ay, Bishop, isa pong karangalan ang ma-interview po kayo ngayong araw. God bless po.
Yes. God bless din. God bless sa inyo lahat.
Ayan, enjoy po. Thank you po.
Okay, same sa inyo. Okay.
Ayan.
Meron pa rin interview, ah.
Atin pong nakapanayam si Bishop at ngayon naman at maya-maya rin po laang ay ating masasaksihan ang CARP Arbos Commendation Ceremony. Ayan po muna ang update dito sa Marinduque Expo. At para po sa iba pang detalye ay tutukan kami at abangan ng mga post sa aming Facebook page na Marinduque News. Ako po muli si Hana, nag-uulat mula sa sentro ng Pilipinas.